Hindi naman.
Bagong sahod ako, yes! Manlilibre no.
<laughs>
<laughs>
Hello mga mi, ito ang aming mga kaganapan bago magfiesta sa amin. As always mga mi, kapag fiesta ng Dulong Bayan ay sobrang traffic talaga. Dahil kapag fiesta, laging nagkakaroon ng tiyanggi doon sa may kanto at sobrang daming dumadayo doon para mamili kagaya namin. Kaming tatlong magkakapatid lang yung umalis at hindi na kami nagsama ng bata dahil maulan at mahirap din namang magbitbit ng bata dito. At gaya ng nakita nyo mga mi, mula doon sa bahay ng kapatid ko hanggang dito sa may tiyanggian ay naglakad lang kami dahil sa sobrang traffic. Abay, nauna pa talaga kami sa mga nakasakay sa jeep. Nasa may bandang bungad pa lang kami mga mi, eto, nakita na agad namin itong nagtitinda ng mga tsinelas. Kailangan ko kasing bumili dahil nga mi, nako, nalubog ako sa kanal. Naalala ko lang mga mi na itong mga tsinelas na to yung madalas naming binibili noon kasama si nanay. Dati pa mga mi, dalawa one hundred eighty na to at hanggang ngayon ay dalawa one hundred eighty pa din. Napakamura na tapos tumatagal din naman tong mga tsinelas na to. Ito talaga mga mi yung pinakapinunta namin dito ang bumili ng mga murang bedsheets. one hundred fifty pesos lang kasi yung bedsheets nila dito. Queen size na yon at legit mi na pure Canadian cotton. Pagdating naman doon sa mga punda nila ay twenty-five pesos lang ang isa. Every year kami bumibili dito at hanggang ngayon nga yung mga luma naming bedsheets ay buhay na buhay pa. Binili ko na dito yung dino set na gustong gusto ni Kenji. Sinamahan ko na yon ng walong punda. Kahit na anim lang naman talaga yung unan namin para at least kapag merong nawala or namantsahan ay meron akong backup. Dalawang set na yung binili ko dito mga mi dahil ngayong three hundred fifty pesos mo ay meron ka ng walong punda at isang bedsheet. Tapos bumili rin dyan yung mga kapatid ko. Medyo nagkamali lang kami dahil nga una kaming bumili ng bedsheet so mabibigat agad yung dala namin. Kaya naman ito mi, hirap na hirap talagang umikot ang mga person. Mabuti na lang talaga mi at humina na yung ulan. Kaya naman kahit papano ay makakapag-ikot kami ng maayos. Pero hanggang ngayon mga mi, sa tuwing pumupunta ako dito ay nalulungkot ako dahil ngayong fiesta ngayon ay hindi na kagaya ng fiesta noon. Noon kasi mga mi, kapag September twenty ay mas marami talagang mga nagtitinda. Tapos palagi pang merong program yun bang mga Miss Gay, singing contest at kung ano-ano pa. Pero nitong mga huling taon nga ay tinanggal na nila yung court na nagsisilbing event place. So wala na talaga mga mi, medyo malungkot na talaga yung fiesta dito. Itong mga bedsheets na lang talaga yung dinadayo. Charis. Dito nga pala ako sa kabilang pwesto nakahanap mga mi ng bedsheet na double size at color purple para kay Ate Ayesha. one hundred twenty pesos lang yan, tapos twenty-five pesos din yung isa ng kanyang punda. Nag-ikot-ikot din kami dito mga mi, pero karamihan naman ng binili namin ay puro gamit sa bahay. Ang binili ko lang kay Kenji ay itong mga Naruto figure na yan. Bumili din ako ng hanger dahil nga fifty pesos lang yung hanger dito, isang dosena na yun. Marami rin ditong mga damit pambata na nagkakahalaga lang ng fifty pesos. Bago kami umuwi mga mi, bumili na rin kami dito ng shawarma para matikman namin. Pero hindi talaga kami magkanda ugaga sa pag-uwi mga mi dahil nga nakita namin itong mga laundry basket na sobrang mura lang. Pati itong dustpan mga mi, meron ako nakitang color gray at fifty pesos lang din yung isa niyan, kaya naman bumili na ako ng dalawa. At nag-tricycle na lang din kami pa uwi dahil nga hindi na talaga namin mabibitbit itong mga dala namin. Hanggang dito na lang mga mi. Thank you, thank you.